Samantala sa ating Partners in Peace and Progress Stories ngayong gabi ng Lunes, binisita ng mga opisyal ng Australian Embassy, DepEd at MBHTE ang ilang paaralan sa Cotabato City upang alamin kung paano nakakatulong ang Australian-Philippines Partnership sa transformasyon ng early years education sa rehiyon. Ang PPP Story sa report.
Upang saksihan kung paano nakakatulong sa transformation ng early years education sa BARMM ang Australian-Philippines Partnership, tinungo ng Australian Embassy Counselor for Development Peter Adams at DepEd Undersecretary Ronaldo Mendoza ang Sultan Kudarat Islamic Academy Elementary Annex at LR Sebastian Elementary School. Sumama din sa pagbisita ang mga MBHTE officials. Nagbigay ng pagkakataon ang ginawang pagbisita para makapagdialogo sa mga guro at school heads upang mapahusay pa ang kalidad ng edukasyon at kung nakakatulong ang Education Pathways to Peace in Mindanao o Pathways ng Australian Government sa priority areas ng ministry. Kabilang sa mga hakbang ay ang implementasyon ng Islamic Studies at Arabic Language o ISAL curriculum. Gayon din ang paggamit ng inclusive learning materials at tools. Tulad ng Isla Maganda, storybooks na dinevelop ng Adarna House para sa kindergarten hanggang grade 3 o K3 learners, at ang Bangsamoro K3 Assessment Tools. Ipinakita rin ng mga guro kung paano nakakatulong sa kanila ang capacity building, training at assessment tools para tutukan ang bawat mag-aaral sa classroom. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.